Hello mga loves, good afternoon. Dito po tayo sa tindahan ng personal collection dito sa siyudad ng Maasin. Since nahiya po tayong magsasalita dito sa loob. Nagvo-voice over na lang tayo dito. Ayan, namimili po tayo ng mga items na order po natin. Ang dami ng mga tinda dito. Ayan, dito tayo sa dishwashing liquid. Pumili tayo dito. Madali lang itong mabenta. Tapos may mga ano, sabong panglaba. Yan, dami. Daming stocks lang ngayon dito. Yan. Naku, pagpasensyahan na po ninyo. <laughs> Narinig siguro niyo ang mga ingay ng mga ano, manok dito. Dito kasi maraming manok dito sa bahay. Wala na akong time mag voice over kasi ano, dinalian ko. Abutan tayo ng pagtitilaok ng mga manok dito. <laughs> Okay guys, enjoy for watching. Siya nga pala, pumunta kami sa My Plaza pagkatapos namin doon sa personal collection. Pinasyal ko sandali si Maymay dito kasi first time niyang nakapunta dito sa plaza sa syudad. Yan. Wala pang masyadong mga tao rito. Kunti pa lang. Kasi mga estudyante, may klase pa. Yan, mga bata lang, mga ilan lang dito at saka yung nakatambay sa gilid-gilid. Yan si Maymay na <laughs> ano, nag kumbabit kumbabit. <laughs> Ayan. Monkey bar. Ayan si Maymay, na-enjoy siya.
Ato na kas kong anak ko, bye-bye nak.
Yan. So, hope na enjoy po din kayo sa panonood ng aking video mga loves kahit nagkadahirap tayo sa pagtatagalog <laughs> dito. Yan guys, thanks for watching.
Ah, si bye-bye to.
Sa mga pangulong pari ug sa ilang mga kauban ang tanang mga kadakuan sa mga Hudiyo aron manambo sa tigom sa labing kagamhanan. Gikan sa karsel aron paatubangon kanila. Himaya ang Ginoo.